Putang ina, may pusa. <laughs> Tapos eto yung mga aray ko. Nandito tayo ngayon sa P N P Museum dito sa loob ng Camp Crame dito sa Quezon City. At ipapasyal ko kayo dito sa mga iba't ibang mga sasakyan na ginamit ng P N P simula nung mag-umpisa sila. Ito, makikita nyo ang kasaysayan ng pambansang pulisya. Ito ay isang police mobile. Ito ay ang basic Metrocom patrol car na isang Isuzu Bellett Gemini car. Ito yung isa sa mga unang ginamit ng Philippine Constabulary. Kung makikita mo, classic na classic pa yung sasakyan nito. Ano, nakakatuwa na na-restore to. Yun nga alam mo kung hindi na siya nagagamit. Pero malagay makita natin ano, kung ano yung kasaysayan ng ating P N P. Andito naman sa akin likuran ang uh, motorcycle patrol with sidecar na ginamit ng ating uh, mga pulis noong Integrated National Police o I N P pa sila. Ayon dito, no, hango ito sa disenyo ng World War Two German military motorcycle na may uh, sidecar. Alay nito, no, ay makapagpatrol sa loob ng mga kampo, syempre, para kahit saan makapasok yung ating mga pulis sa pamagitan ng pag-iikot na to. Kaya makita nyo, medyo classic pa itsura nito, parang Kawasaki yata uh, style ng um, motor na to. Okay, nandito naman tayo ngayon sa isa sa mga helicopter na ginamit ng ating P N P. Ito ay uh, isang B O one oh five C Bolco. So ito pala isa sa mga kauna-unahang helicopter na ginamit ng ating P N P. Check natin sa loob kung pwede nating masilip to. Uy, pwede, pwede buksan. Ayan, oh. Makita nyo sa loob, yan po yung itsura nung ah, helicopter. Hindi na siya gumagana, no? Pero makita mo kung ano itsura niya noon. Kahit pa paano mukhang nirevive. Ang bago lang ata dito, itong carpet. <laughs> Ayan yung carpet. Tapos ayan yung ano. Ay, luma-luma na. Wala na. Ah, baka mandar to. Eh, mahirap na to. Okay yan. Tapos, check natin dito kung gumagana pa to. Ah, mukhang hindi na. Baka masira ako pa to at lumipad. Hindi ko alam kung kakasya ako dito. Testing ko nga. Ah. Ayan! <laughs> Uy, pwede, kasya. Kaso parang sa sobrang laki ko dito, parang di ako fit. Wag na lang. Aray ko! Ayan, so ito yung itsura niya. Ay, may mga rotor pa, oh. May mga makita mo. Ito, ito siya kalaki. Ayun, oh. Isipin mo gaano ako kalaki, mas malaki pa sa akin to. Ayan. Dito naman sa akin likuran ang anti-riot van ng Metrocom. Kaya kung makita mo sa akin likuran, talagang protektado yung salamin pa lang. Oh, makapal-kapal pa to. Titignan ko kung mabubuksan natin, ha. Negative. Hala, di natin pa makita kung ano loob nito. So nung araw, ito yung dinadala ng ating mga constabulary, ating mga pulis kapag may mga riot, may mga rally. So ito pala, pwedeng pambomba ng tubig. So pwede pala itong dalhin dati, no? Kung nagkaroon ng uh, issue pa lang dati sa Ayungin Shoal, pwede mo dalhin to kasi may water cannon siya sa itaas, oh. Silipin natin yung itsura nitong anti-riot van dati ng Philippine Constabulary. Pasukin natin yung loob. Putang ina, may pusa. <laughs> <laughs> May pusa sa loob. Ayan, ito yung itsura niya sa loob. Uh, mukhang konti lang yung may kakargang tao dito. Pero mapapansin mo dito, no? Para siyang school bus. Talagang covered siya dito ng bakal. So siguro nung araw, pag uso yung batuhan ng mga molotov, batuhan ng bato, hindi ka agad mapipinsala yung salamin kasi may mga nakalagay na mga grills dito. Naalala ko dati yung bus na sinasakyan ko yung Robal. Nandito pa yung makina. Dito makikita mo yung tubo ng tubig kung saan lumalabas dito yung pressure ng tubig at yun yung pinambubuga. Pwede ka tumungtong dito. Kaso ayoko na lang. Tapos eto yung mga, aray ko. <laughs> Eto, eto naman yung mga control area niya. Mukhang hindi na siya gumagana.
Baka may tubig.
Baka may tubig lumabas. Nandito naman sa akin likuran ngayon ng isang A P C o yung Armored Personnel Carrier. Ito ay uh, mula pa sa uh, Special Action Force ng Philippine Constabulary. So silipin natin yung loob niya kung ano itsura at kung mapapasok ba natin siya. Ah, hindi yata siya kaya. Nakalock. Ah, dito. Kaso nakalock. Ah, ito siguro. Ah, hindi siya pwede buksan. At tignan natin dito kung mabubuksan natin. Ah, hindi, nakalock. Nakalock siya, hindi siya pwede pasukin. So, yun nga lang. So sad, di natin siya pwede pasukin. Katulad nitong Metrocom. Sarado natin. Nandito naman sa akin likuran ng isang uh, Hummer. Kung di ako nagkakamali, ang kasaysayan nito is gamit talaga siya ng militar sa U S. So, inadapt din pala ng ating Philippine Constabulary nung unang panahon itong uh, klase ng sasakyan nito. Uh, alam mo, isa to sa mga paborito sasakyan kasi ilan sa mga uh, sikat na mga personalidad na nagkaroon nito. Alam ko isa sa mga unang sibilyan na nagkaroon nito ay si Arnold Schwarzenegger. At after nun, dahil nga doon sa kanyang impluwensya, ay marami ng mga artista, iba pang mga hindi mga uniform na personnel ang uh, nag-acquire din ng ganitong klase sa sasakyan. So ito yung itsura niya. Kung mapapansin mo, no, talagang ang ganda niya. Kumbaga talagang alam mo pang combat ready talaga siya. Yung upuan niya, yung, yung, yung disenyo ng sasakyan niya. Pasukin natin kung ano itsura niya sa loob. Ito yung itsura ng mga manibela niya. Nakakatuwa na yung mga ganitong klase ng mga sasakyan ay nare-restore. At uh, yun nga lang, problema, hanggang display na lang siya. Mukhang hindi na mapapakinabangan kasi baka wala na siyang makina or sira na at di na siya gumagana. Kung meron mang pinakalumang naging sasakyan ng opisyal, ng general o ng uh, tauhan ng Philippine National Police, walang iba kundi ito, ang kabayo ni General Rafael Crame. Makikita mo dito sa aking likuran, dito sa P N P Museum, yung rebulto ni Brigadier General Rafael Crame. Sa kanya lang naman po pinangalan itong Camp Crame dito sa Quezon City. Bukod sa mga sasakyan na ginamit ng ating Philippine Constabulary, matatagpuan din dito yung iba't ibang mga sandata, mga iba't ibang mga matataas na kalibre ng armas na ginamit nila ng mga unang panahon, tulad nitong napakalaking uh, uh, kanyon na ito. Meron din mga mortar dito, ayan. At may malaki, may maliit. At meron din naman dito fifty caliber na merong Bakal, barrier, ayan oh. Abe, burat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 . So matatagpuan nyo din dito sa P N P Museum yung mga imahen ng S A P forty-four. Sila po yung mga bayani na nagbuwis ang kanilang buhay para sa pagdakip dito kay alias Marwan sa isang uh, malagim na engkwentro trahedya na nangyari po sa Mamasapano. Sa lahat po na mga gusto makabisita dito sa P N P Museum, matatagpuan lamang ito dito sa loob ng Camp Crame dito sa Quezon City. May bayad ba? May entrance fee ba? Sa pagkakaalam ko, wala, kasi wala akong binayaran nung makapasok ako dito. Matatagpuan lamang ito malapit sa Gate two nitong Camp Crame at uh, makita mo sa tapat lang ito ng uh, National Headquarters. Kung kayo po ay uh, papasyal at papasok dito sa Campo Crame, ay uh, siguro daan at pasyalan niyo po ito upang malaman niyo po kung ano po yung mga naging kasaysayan, ano ba yung mga pinagdaanan ng ating P N P at ang nasaang estado na ba ang ating pambansang pulisya pagdating sa mga gagamitan, sa mga sasakyan na ginagamit nila sa kanilang mga operasyon.